Ang hirap pala pag magkagusto ka sa maling tao. Yung gusto mo siya, pero iba ang gusto niya. Ang hirap na lahat ng effort ginawa mo na. Yung palagi kang nauunang mangamusta kaysa sa kanya. Yung inaantay mo lagi yung reply niya. Pero nababasa niya, seen lang. Lahat ng mga text, chat mo. Yung inaantay mo lagi na mauna siyang mangamusta sa'yo. Pero hindi. Ang hirap na ginawa mo na lahat ng effort mo para lang maiparamdam mo sa kanya na mahal mo siya. Ang hirap na malagay sa ganong sitwasyon, lalo na kung mahal na mahal mo siya. At ang sakit, diba? Yung mga memories nyo. Pag nakikita mo, tinitingnan mo yung mga litratong magkasama kayo, yung mga video na lagi kayong nagtatawanan. Malagay na lang pala yun sa wala lahat. Ang hirap itago na sikreto mo siyang minamahal. At natatakot ka na pag sinabi mo sa kanya, baka tuluyan ka na niyang layuan. Bakit? Ang hirap pag malambot yung puso mo. Yung kunting away niyo lang, hindi mo nararamdaman na unti-unti na palang pumapatak yung luha mo.
Minsan maiisip mo na lang na sana hindi mo siya nakilala. Hindi kayo nagkasama. Pero putang ina, sakit. Sana nga hindi ko na lang siya nakilala. Sana hindi ako nagkakaganito ngayon. Kasi ang sakit. Ang sakit na hanggang ngayon umaasa ka pa rin na kahit ilang segundo ay matutunan ka rin niyang mahalin.